Oh, hello, hello mga bossing. Ito na yung mga pangalaga natin po. Mga bagong dating na naman. Ayan po sila, marami tayong mga babae at lalaki po. Magandang klase. Ayan po sila mga boss, mga puti. Ayan, maamo pa po, nahawakan pa po. Pwede mga bata mag-alaga. Magandang klase oh, kapal ng mga lambi. Lalaki, babae po, pwede pang alaga yan. Tumatanggap po ako ng marami ang order, isahan, basta kayang deliver po. Mayroon tayong schedule delivery sa La Union at Ilocos mga boss. Mga taga La Union at Ilocos po, pwede pong order na po kayo. Cash on delivery po tayo para iwas scam po. Yes po, nakadirekta na po kayo mismo sa Bautista Livestock Trading po. Ito po mga sariling baka natin po ito. Cash on delivery po, pera ninyo, bakang darating po dyan ng mga napili ninyong baka. Delivery tayo ng Ilocos, La Union po, naka-schedule na po. Meron na tayong mga delivery at may mga umorder po. From Ilocos, ipakintay lang po mga bossing ang mga baka ninyo. Para sabay-sabay na lang pong i-deliver natin para sa ating mga trucking. Ito po, nakikita niyo, marami tayong pagpipilian. Mga babae, lalaki po yan. Yan po yung mga pang-alaga po natin. Kung nakikita niyo sa taas naman po ng video, yan po, kumakain po sila ng dayami. Yes po, hindi po sila ganun kasila ng ating mga baka. Dayami lang po, kinakain nila. Mga damo na sa paligid at pati darak naman po, kumakain din po sila. Siyempre, mas maganda pag may fresh na damo para mas mabilis din ang kanilang pagtaba po. Yan po, mga babae, lalaki po yan. Yan, may mineral block din po tayo. Kumakain, dinidilaan po nila para sa mga anti-stress at minerals. Free delivery po tayo, free inject po. <clears throat> Meron din po tayong mga mortigon at patali po at mga papers niya po ang mga baka natin pag di-deliver po. Yes po, kasama na po lahat yun. Package deal po, bossing. Opo, opo. <clears throat> At shoutout pala para kay Sir Charlie Samson po. Yes po, bossing. Shoutout po. Yan po, isa po sa pumapasyal po dito sa ating farm at kumukuha din ng mga baka niya at meron din siya mga recommendation po si Sir Charlie. Maraming salamat po, farm.